Nalaman na ngayon kung anong armas ang hiniling ni Vladimir Zelensky kay Donald Trump laban sa Kremlin sakaling hindi tumigil si Putin sa digmaan at pag-atake sa enerhiyang imprastruktura ng Ukraine. Kamakailan, sinabi ni Vladimir Zelensky na dapat alamin ng mga opisyal ng Russia sa Kremlin kung saan ang pinakamalapit na bomb shelter. Maaaring umatake ang Ukraine sa Kremlin kapag nagpatuloy ang mga Ruso sa pag-atake sa sistema ng enerhiya ng Ukraine. Sinuportahan daw ni Donald Trump ang ideyang ito at tinalakay pa kay Zelensky ang pagbibigay ng long-range na sandata para sa pag-atake. At diretsahan pang sinabi ni Zelensky na maaaring hindi gamitin ng Ukraine ang sandatang ito laban sa Moscow. Ang pagkakaroon ng mga missile ay maaaring magbago ng isip ni Putin at mapilitang makipagnegosasyon. At ngayon, nalaman natin na si Zelensky sa isang pribadong pagpupulong kay Donald Trump ay humiling na bigyan ang Ukraine ng mga Tomahawk missile na may abot na isang libo anim na raang kilometro. Pumayag ba si Donald Trump? Tatalakayin natin sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Bago natin simulan ang episode na ito, pinaalala ko lang na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may ilang balita at analytical na mga kwento tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo para lagi kayong updated sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at ibahagi ang episode na ito sa social media. Salamat po at huwag kalimutang magsulat ng mahahabang komento sa ilalim ng video na ito para mas maraming manonood ang makakita ng episode na ito. Kamakailan, sinabi ni Vladimir Zelensky sa isang panayam sa Axios na may armas na kapag napunta sa Ukraine ay maaaring magpabilis sa pagtatapos ng digmaan. Alam na ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ang tungkol dito. Kinumpirma ni Zelensky na kayang umatake ng Ukrainian drone sa loob ng Russia na nagdadagdag ng estratehikong presyon sa kalaban. Ngunit binanggit niya na may isa pang sistema ng armas na nais nilang makuha. Ayon sa kanya, ang pagkakaroon nito ay maaaring lubos na mapabilis ang pagtatapos ng digmaang ito. Narito ang sinabi ni Zelensky. Alam ni Pangulong Trump, sinabi ko sa kanya kahapon na isa lang ang kailangan namin. Kailangan namin ito, pero hindi ibig sabihin na gagamitin namin ito. Dahil, dahil kung makukuha namin ito, sa tingin ko magdadagdag ito ng karagdagang pressure kay Putin para umupo siya at makipag-usap. Kaya ngayon, ayon sa The Telegraph, hiniling ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine kay Donald Trump sa isang pribadong pagpupulong na bigyan sila ng Tomahawk na missile. Sinabi ni Zelensky kay Trump na makakatulong ang sandatang ito para mapilitang makipagnegosasyon ang diktador ng Russia na si Vladimir Putin tungkol sa kasunduang pangkapayapaan. Aniya, matatakot lang daw para sa kanyang buhay ang daga ng bunker na si Vladimir Putin.
Na baka nga raw tamaan ng Tomahawk ang Kremlin at dahil dito, tatakbo siya. Mabilis siyang uupo, makikipagkasundo tungkol sa kung ano-ano, imbes na ipagpatuloy ang madugong digmaan na ito. Ayon sa pahayagan, inihayag ang kahilingan ng magkita ang dalawang leader sa United Nations meeting at itinuturing itong napakapositibo. Bukod pa rito, may mga pahiwatig na si Trump ay maaaring pumayag pa nga sa ganito. Ipinapakita ng kanyang pahayag na posibleng magwagi ang Ukraine at mabawi ang mga sinakop na teritoryo ang kanyang determinasyon. Sa layo ng paglipad na isang libo, anim na raang kilometro at bigat ng warhead na apat na raan at limampung kilo, ang cruise missile na ito ay mas epektibo kaysa sa anumang katulad na sandata na may mahabang abot na ibinigay ng mga kanluraning kaalyado. Gayunpaman, dapat ipaalala na tinanggihan ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden ang ganitong kahilingan, na bahagi ng sampu-puntong plano ng tagumpay na iniharap ni Vladimir Zelensky noong termino pa ni Joe Biden. Ngunit noon, itinuturing na ang pagbibigay ng mga long-range na missile ay masyadong delikado dahil kaya nitong tamaan ang mga target sa Moskwa at malamang na kayang lampasan ang pinakamodernong mga sistema. Ngunit, itinuturing na ang pagbibigay ng mga missile na may mahabang abot ay delikado dahil kaya nitong tamaan ang mga target sa Moskwa. Malamang ang mga makabagong sistema ay itinuturing na ang pagbibigay ng mga missile na may mahabang abot ay kayang tumama sa mga target sa Moskwa at malamang mga makabagong sistema rin ito. Itinuturing. Ang pagbibigay ng mga missile na may mahabang abot ay itinuturing na mapanganib dahil kaya nilang lampasan ang mga makabagong sistema. Itinuturing na kinilala ang pagbibigay ng mga missile na may mahabang abot dahil sa mga makabagong sistema.
Ngunit sa kasamaang palad, ayon sa ulat ng Axios ngayon at ayon sa isang source na may alam sa prosesong ito, ang Tomahawk ang tanging sistema ng armas sa listahan na hindi pinayagan ni Trump na ibenta sa mga bansa ng NATO para ipasa sa Ukraine. Ayon sa Washington, may takot pa rin sila sa posibleng paglala ng sitwasyon at hindi rin kalakihan ang reserba ng hukbong sandatahan ng Amerika para sa missile na ito. Pinaalala ng Axios na tinangka na ng Ukraine na lampasan ang pag-aatubili ng mga kaalyado sa pagbibigay ng long-range na armas sa paggawa ng sarili nilang sistema tulad ng Polyanytsia at Flamingo. Bagamat kulang sila sa karanasan gaya ng sa Tomahawk, ayon sa mga eksperto, maaaring hindi ibigay ng Estados Unidos ang mismong sistema ng Tomahawk sa Ukraine, pero posible silang magbahagi ng teknolohiyang makakatulong sa Ukraine. Paunlarin ang mga long-range na missile na mayroon na ang Ukraine hanggang sa antas na kaya na nilang tunay na magbanta ng pag-atake sa Moscow at, na napakahalaga, kaya nilang iwasan ang mga sistemang pangdepensa sa himpapawid ng Russia. Kaya ang kwentong ito ay tiyak na hindi pa tapos. At habang lalo pang pinupukaw ng Russia ang mga bansa ng NATO, mas tumataas ang posibilidad na makakakuha talaga ang Ukraine ng tunay na long-range na cruise missiles para sa pag-atake sa mismong Moscow. At dito lumitaw ang balita na maaaring mag-udyok sa NATO o kay Donald Trump mismo na magbigay sa Ukraine ng makapangyarihang mga raketa. Inilagay na ng Belarus sa kanilang teritoryo ang Oreshnik upang matiyak ang kanilang seguridad.
Isinusulat ito ng mga Russian na media na may sanggunian sa mga sinabi ng pinuno ng Ministry of Foreign Affairs ng bansa.
At ang mga missile na ito, gaya ng alam ninyo, ay nakatutok sa Europa, ang pinakamalaking bahagi ng NATO. Dito, maglalagay ako ng ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Salamat!
Mag-ingat kayo. Paalam sa lahat. Subtitles ni Dima Torzok.